Pinaghahatak ang mga sasakyang ilegal na nakaparada sa ikinasang clearing operation ng MMDA sa Quezon City kanina. Habang sa Pasay, nagkatensyon nang biglang maglabas ng itak at akmang mambabato ng bote ang mga nasita sa mga bangketa. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Pinaghahakot ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang mga upuan at ilang gamit sa bangketang yan sa JW Diokno Boulevard sa Pasay noong Biyernes. Iligal kasing nagtayo ng karinderya sa bangketa na nakakahambalang sa sidewalk malapit sa Senado. Pero umalma ang mga residente. Meron pang naglabas ng itak at meron ding may dalang bote na akmang mambabato.
Oy, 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 oy! Huwag! Huwag ka mababato! Huwag ka mababato! Huwag ka mababato! Sige, buka mo, bumato ka!
Pumalag naman ang mga enforcer, pero nang lalong uminit ang tensyon, umakyat sa truck ang mga otoridad, saka umalis sa lugar. Ayon sa MMDA, maayos na ipiniliwanag ng kanilang mga tauhan sa may-ari ng karinderya na bawal magtayo ng negosyo sa sidewalk.
Hindi po porke kiniklear po namin kayo, eh, kalaban niyo po kami. Hindi po. Ang gusto po namin, mailagay po sa tama ang ating mga sidewalk at ating mga kalsada.
Nitong nakaraang Biyernes na lang nagkasa ng clearing operations ng MMDA sa lugar na ito. Pero ito na ngayon, puno na naman ito ng mga illegally parked vehicles at mga obstruction. Kanina, nagsagawa rin ng clearing operation sa mga kalsada at bangketa sa Barangay San Jose at Barangay Manresa sa Quezon City. Marami ang mga illegal na nakaparadang sasakyan. Meron pang basketball court na nakahambalang sa kalye. Hinatak ng MMDA ang mga sasakyang walang bantay. Tinanggal din ang mga nakahambalang sa bangketa, gaya na lang ng tindahan ni Aling Delfina.
Ayusin ko na lang mamaya baka kung ano, kasi wala akong kasama, sir, eh.
Meron ding mga pinara, gaya na lang na nakamotorsiklong ito na nag-counterflow. Walang helmet at wala palang lisensya. Inimpound ang motorsiklo na hindi pala kanya.
Bibili po sana kami ng ulam. Eh wala po iba. Kasi mga kapatid ko po is mas maliit po sa akin. Eh mainit po, so di ko na po sila pinaglakad.
Sa kabuuan, 32 motorista ang natiketan, habang 9 ang nahatak. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.